Bunsod ng matinding hangin at ulan na dala ng bagyong Egay, ilang linya ng kuryente ngayon ng National Grid Corporation of the Philippines o NGCP ang apektado. Kabilang dito ang San Esteban Bangued 69 kV line kung saan apektado dito ang Abra Electric Cooperative. Gayon din ang San Esteban Candon 69 kV line kung saan apektado ang Ilocos Sur Electric Cooperative. Wala rin ngayong supply ng kuryente ang ilang customers ng Benguet Electric Cooperative dahil sa pinsala sa Itogon Ampucao 23 kV line, La Trinidad Ampucao 69 kV line at La Trinidad Sablan 69 kV line. Kasalukuyan rin ngayong inaayos ng NGCP ang Tuguegarao Magapit 69 kV line kung saan apektado ang supply ng kuryente ng Cagelco 1 at Cagelco 2. Apektado rin ang supply ng kuryente ng NEECO 2 Area 1, NEECO 2 Area 2, Aurelco dahil sa pagdown ng Cabanatuan San Luis 69 kV line. Sinabi naman ng NGCP na kasalukuyan na nilang ngayong isinasaayos sa mga apektadong transmission lines. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Carlo de la Peña, SMNI News.